Ano na naman to mga kapaps? May basher tayo mga paps. Basahin natin. Gusto mo matibay, ikaw daw gumawa. Hindi mo pa nga nagamit, sabi ka hindi matibay. Wala ka kasing alam sa, pa- sa paggawa ng helmet. Alam mo, dami pang ipanglalagay doon. Talaga? Wala talaga akong alam sa paggawa ng helmet, Lods. Siyempre, bibili lang ako. Ba't, ba't pa ako gagawa ng helmet? Eh, di ko naman talaga alam paano gawin yan. Pero alam ko kung matibay ang helmet at hindi. Depende yan sa presyo mga Lods. Siyempre, pag mahal, matibay. Pag mura, siyempre alam mo na, hindi matibay. Kaya yung na-vlog ko na yon, nakita nyo naman, di tali-tali yung mga helmet nasa labas. No, hindi talaga matibay yun. Wala ang quality control yun eh. Parang disposable lang. Ano yun, sama-sama, nilatag lang sa lupa. Papayag kayo nun? Yun ba yung matibay sa inyo? Mahinang standard nyo mga Lods. Tulad dito mga Lods. Ito mga, ito ha, ito. Oh. Ito, maganda lang tingnan to. Siyempre, regalo to eh, previous to eh. Pero hindi talaga to matibay. Ah? Oh. Oh. Malambot lang to, Lods. Depensa lang sa ulo, pwede na rin. At least mayroon pang depensa sa ulo. Pero, ito talaga ang matibay. Talaga, matibay talaga. Ito, matibay na ito. Oh. Ito, matibay. Siyempre, dito tayo sa matibay. Ito, Spider Lods. Spider Lods. Alam ba? Huwag ka kasing kumpiyansa, Paps. Ikaw kasi. Ganyan lang tirada, oh. Spider, oh. Ah, sakto lang, saktong presyuhan lang to. Pero at least, hindi ka mahalan, hindi rin kamurahan, di ba? Sakto lang, Lods. Pero, pwede na rin to. Wala nang talagang depensa na talaga to sa ulo kahit kahit papaano mga Lods, no? Kahit papaano. Ah, kahit paano mga paps. Di ko alam kung anong tawag ko sa inyo. Lods ba o paps? Di, paps tayo ha. Yun lang. Peace out.